Munti kong estranghero, nandito na naman ako. Kwento ko lang mga alaala nating binuo ng iyong yugto sa aking libro. Ito yung tipong alaalang gusto ko nakalimutan pero laging nandyan. Nagpaparamdam. Yung pabigla-bigla na lang ako nito dinadala kung saan kita unang nakilala. Kung kailan kita sinabihan ng "kumusta ka?" Nang ibig sabihin ay "gusto kita." At pasagot mo ng "ayos lang, ikaw ba?" Nang ibig sabihin ay "gusto rin kita." Yung mga ngiti mong lagi kong nasa isip, mga boses mong lagi kong naririnig, mga kamay mo na sana lagi kong hawak ng mahigpit. At sa mga paulit-ulit kong pangungulit, yung mga kwentuhan ng mga istorya sa isa't isa. Mga walang katapusang tanungan na puro ang tanong ay paulit-ulit na. Lagi lang naman ang sagot ko ay, "Gusto kita. Ikaw lang, wala nang iba." Yung mga biglaang nakakatulog habang kausap ka. Mga pagsabi mo ng "pahinga ka na, pagod ka." Makakalimutin akong tao pero bawat istorya ng iyong kinuwento, nandito sa isipan ko. Pati nga yung mga binigay mong regalo, nandito, nakatago. Sa tuwing nakikita ko ang mga ito, tila ba'y naalala ko ulit ang ating kwento. Pero sa pagkakataong ito ay hihiling na lang ako na sana yakapin mo ako kahit hindi na totoo. Walang umaga, hapon, gabi na hindi kita inaalala. Kasi hanggang ngayon, ako'y umaasa na meron pa. Sa bawat istorya ba naman, ikaw lagi ang paksa. Kaya lagi kong hiling kay Bathala. Sana, pwede pa.